Samantala sa kaugnay pa ring balita, sinuspindi na ng Sandatang Lakas ng Pilipinas ang military training exchange program sa pagitan ng Pilipinas at ng China kasunod ng August five incident kung saan hinaras at kinanyon ng China Coast Guard vessel ng tubig ang mga bangka ng Pilipinas na magkakaroon ng resupply mission sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ito ang sinabi kahapon ni General Romeo Brawner sa confirmation hearing sa harap naman ng Commission on Appointments. Sinabi nito na kanyang nire-review ang nasabing programa na itinakda noong twenty oh four sa panahon ng dating Pangulong si Gloria Arroyo, kung saan ang China at ang Pilipinas ay magkakaroon ng exchange program para sa bilateral defense cooperation. Pero ito ay naging kontrobersyal dahil kino-question ng ilang mga security experts sa Pilipinas na napapasok daw ng espiya ng China ang sundalo o ang hanay ng mga opisyal ng Sandatang Lakas ng Pilipinas. Samantala, niliwanag naman ni General Brawner na hindi naman issue para sa kanila ang sinumang opisyal o kadete na sumailalim sa training sa China bilang bahagi ng exchange program. Wala raw pagkakamali at walang kasalanan ng mga opisyal na ipinadala para mag-aral sa China. Sumunod lang daw ang ito sa mga kautusan at nagkaroon ng oportunidad na mag-aral sa ibang bansa by way of bilateral agreements. Ang Officer Exchange Program ay limited educational opportunity, sabi pa ng general. Samantala, binanggit naman ni Senador Tolentino ang nasabing usapin na kanya ring isiniwalat noong nakaraang linggo dahil naalala daw niya ang kwento ng nineteen forty-one attack sa Pearl Harbor. May famous Japanese admiral, si Isoroku Yamamoto, na graduate ng U S Naval Academy sa Annapolis. Pero siya ang inutusan ng Japan para mag-mastermind sa Pearl Harbor attack. Binanggit ni Tolentino na may nakuha siyang pangalan na labimpitong A F P officers na sumailalim sa military training courses sa China. I have nothing against them, sabi ni Tolentino. In fact, we should be proud of these officers because they now know Chinese culture and may already be able to speak the language. So that's irrelevant at this point. Binabanggit ni Tolentino ang record na may estudyante mula sa China ang kasalukuyang nag-aaral sa National Defense College sa Camp Aguinaldo, ang headquarters ng A F P sa Quezon City.
Sabi ni General Brawner, may exchange program sa ibang mga bansa ang Pilipinas, hindi lamang sa China. Pero simula daw ng August five incident, sinuspende ang lahat ng training program kasama ang bansang China. Noong nakaraang linggo lamang daw, walang communication o invitation mula sa China na magpadala ng kadete ang Pilipinas at China para sumama sa conference sa mga kadete sa iba't ibang panig ng mundo. Dati raw nagpapadala ng opisyal ang sandatang lakas ng Pilipinas, pero sa taong ito wala nang ipadadala ang Pilipinas. Hindi lang daw sa usapin ito ng pagdadala ng mga sundalo sa China, pero ina-assess din ang actual military relationship ng Pilipinas sa China, lalo na sa nangyaring insidente noong August five sa Ayungin Shoal. Kinakailangan daw baguhin ang kasunduang ito noong two thousand four sa China kaugnay sa military exchange program. Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas.